Karon di mga adlaw mga badi, magbawog og kanang bungol badi kay hapit na sa abisanan mga badi. Ako na siyang i-down daan badi. Dara siya badi, oh. So ana siya badi, ako sa nang i-cutting video badi kay lisod kayong pag video badi. Ako na ipakita ninyo unya ang resulta. Tara ba nga badi, oh, nahawa na siya na akong badi, oh. Ako i-down na lang siya nimo badi. So baatan na to na siya kanang baka are badi, kanang pisi pang ana badi, oh, pang down. Diri na to sa baat. Karon badi na baatan na nako siya badi, mao na siya badi, oh. Siya. So ato na siyang pwede na nato na siya kanang sanggutan badi. Ato na siyang sugdan. Hanig musanggot kay kani mga bade, imo na lang ni siyang nipson mga bade, taga abis nimo nipis na lang gid ni siya bade, kanang igo na gyud nga murag papel ra gid ka nipsa ining abis nimo bade ba diyan. Imo ni siyang taga buntag bade, inig kuan mo abis adisir abis bade. Imo na ni siyang hinaynayon og bawog hantod sa mapaubos na ni siya dayon. Pwede na din siya nimo ano bade, mga salura na siya, masalura na siya nimo. Igo pa pod siya mo kanang mo kusog og tulo. Mao to bade, salamat.